Diri sa Escalante. Escalante ni no?
Ma'am. Escalante.
Asa man sa Escalante? Ah, Balintawak? Ah. Sa dala sa may isdaan?
Oh.
Ah, pila tanan mo ah? Ako ah.
72, ma'am.
72, oh. Ah, sa may portahan?
Anyo lang, ma'am, kay
Oh, sige. Oh, ah, nahidlaw may kay mga on akong tigwang nga ano. Kay paborito man ni. Oh, bingka kay sa palit bingka dira Escalante, dahil sa Panaad. Ah. Linga, mingaw ro no?
Karon pa man pud mi kani diri, ma'am.
Ah, first time niyo dire? Ah. Puno ni day, tinuod. Tutaw ang mga kuan. Nag-start man gud panaad. Basta pa na dito ay, dito pas punta. Subong di na. Hina, hina ayo. Hina hina lagi kaayo.
Ingon nila nga sa
Wa gani perya, perya mo to sa gawas. Oh, ay ko sa Escalante. Thank you ha. Makita ta sa Escalante sunod puhon. Thank you.